Tinalakay ngayong araw sa Kamara ang posibleng epekto na laganap na paggamit ng online games sa bansa. Maging ang mga hakbang na maaaring gawin sakaling mapagbawalan na ng paggagamit nito. Ang detalye ihahatid sa atin ni Kate Renya, live rin mula sa Batasang Pambansa. Kate?
Princess, ipinaabot ng Philippine Amusement and Gaming Corporation o PAGCOR na sakaling tuluyan i-ban ang online gaming sa bansa, may tsansa na lumiit ang kontribusyon ng ahensya sa National Treasury ng Pilipinas.
Dumalo sa pagdinig ng Committee on Games and Amusements ang iba't ibang ahensya ng pamahalaan para talakayin ang usapin na may kaugnayan sa lumalalang issue ng online gambling. Kapansin-pansin ang malaking pagbagsak ng gross gaming revenue ng Philippine Amusement and Gaming Corporation o PAGCOR nitong Setyembre, higit 20 billion pesos noong Mayo, bumagsak sa 10 bilyong piso nitong nagdaang Setyembre. Ang dahilan, maraming e-wallet platforms ang nag-unlink na ng kanilang serbisyo sa online gaming lalo kung ito'y illegal. Ayon sa mga opisyal ng e-wallet applications, nagsasagawa na rin sila ng hakbang para pigilan ang paggamit ng kanilang platforms sa illegal na sugal.
Once we find out that the websites or merchants or any other accounts are being used in relation to illegal online activities, what we do is that we block, okay? We block the websites and the merchants. So ano po ibig sabihin ng block? What we do is we disable payment options dun sa website sa merchants na yan. So ang ibig sabihin po nito, pag meron pong GCash user na pumunta dun, they can't use their GCash to top up or to sa kahit anong paraan po, hindi na po nila magagamit doon yan.
We only service licensed, accredited online gambling operators that have been accredited by PAGCOR. So all of the illegal gambling sites, we proactively monitor. As you mentioned, Mr. Chair, there is a process in place for us to monitor suspicious transactions, and these are reported as a suspicious transaction report to the AMLC.
Ayon kay Bukidnon 2nd District Representative Jonathan Keith Flores, mas naapektuhan ng online gambling ang mga nasa low-income sector.
If you look at it kasi, the fact that the top-up was that low, it was targeting a particular segment of society eh. Yung medyo hindi maka-afford ng ganun ka top higher na top-ups, no? But by increasing the top-ups, at least we would take away that particular sector of society na hindi na nga nakaka-afford, nagtumataya pa.
Inamin naman ng PAGCOR na may epekto ang pagban ng online games sa kita ng bansa.
The PAGCOR income po, 50% po nito goes to the National Treasury.
Bukod dito, inilunsad na rin ng PAGCOR ang AI-based platform katuwang ang CICC na kayang mag-scan ng mga website at tukuyin agad kung ito'y illegal. Ayon sa ahensya, nakakadetect sila ng halos 500 illegal online gaming sites kada linggo.
Princess, sa legal online gambling operators, mabilis na nalalaman kung may nakapasok na manlalaro na nasa 20 years old pababa. Kaya patuloy na isinusulong ng PAGCOR ang paglaban sa pagpasok ng mga illegal online gambling operator para rin maiwasan ang paghumaling ng mga menor de edad. At yan muna ang update mula dito sa Kamara. Para sa totoong balita sa Bagong Pilipinas, Kate Renya, Congress News.